So, mga idol, no, update ta kamo sa aton nga ginapagwa nga ginapaobra nga boarding house, mga idol, no. So, 2 days pa lang ni, mga idol, no. Kahapon nag-ano ta, nagposte, no. Yan, no. Bali, upod ko pala si bayaw, mga idol, no. Dalawa lang kami gaobra, no. Bali, siya naga-welding sa babaw. So, ako lang din ga-helper, mga idol, no. So, bali, duwa pa lang ni ka adlaw ang obra namon ni, mga idol mo. No? Si bayaw sa babaw. So, yan. So, siya to sa babaw naga-welding, no. Yan. 2 days pa lang ni, mga idol, no. Siguro mga sunod pagbalik ta guro, pwede na guro matupan ni, mga idol, no. So, kung may mga sunugpungan pa to sa, mga idol, nga i-welding. Bali, isa ka langkoy ni, mga idol mo, no. So, isa ka langkoy, mga 20 feet ni mga laba, mga idol, no. So, masugpon pa to sa mga 2 feet, no, para parehas ni, pantay sila, no, may palayas, no. So, duha ka poste, no. Yan, no, duha ka poste, oh, yan. Ha? Si purlins sa duwa. So, ginbutangan ta anay temporary na, mga idol, no, ang iya nga palabitan ka kisame. So, ginbutangan ta anay ka si purlins, no. Basta na to sa pihak. So, para hindi na mag-ano iya nga kisame, no. Para hindi na mag-ano, mag-ariya. So, yung mga kisame yan, mga idol, no.
Yan, o, mga rafter yaw, yan. So, ginkabit ta da sa may C purlins. Yan, ato yung C purlins. Hasta to pa gid, no, mga idol, no? So, ginbutangan ta ka C purlins. Yan. Sa para temporary, no? So, para makuha niya ang iya nga frame, no? So, para maamat-amat na iya nga frame. Yan. So, natapos na, no? So, pwede na ni makuhaan, amat-amat ang iya nga mga trusses ni, mga idol, oh, sa babaw yan. Sa mga trusses yan, no? So, ano na, mga idol, no? So, temporary lang na ang iya nga frame, no? So, ginkabit ta to sa punta, no? Bali, duha ka bilog nga C purlins. Yan. So, para makuha niyo. Para makuha niyo amat-amat, no? Para makabutang ta da sa dalom niya, no, mga idol. Steel truss, no? So, para maamat-amat ta latag sang iya nga kabitan sang aton nga, ano, ang salog, no? Yan, no? So, may ginbutang ta to na frame, mga idol, no? Sa idalom na, kita mo may frame na to, no? Yan, may frame sa ilalim, no? So, na-level na na, mga idol, no? So, ang iya nga isa, ari, mga idol, no? Yan. Yung frame niya, yun. So, diri ang matungtong ang aton nga C purlins, no? Sa babaw ya. Yan. Adto na to, mga idol. Yan. So, abangan nyo ang next vlog ta, mga idol. Kaya lang na, mga idol, no?